Magandang hapon po. Sa bumubuo po ng Philippine Atovi Nanotechnology. Sa kapwa ko rin pong OFW na nasa buong mundo. Kaya ko po ito ginawa para mag-guide at ma-share ko po at maging ehemplo na rin po sa kapwa ko OFW. Dati pong OFW po ako sa Saudi at Qatar. Nandito po tayo ngayon sa babuyan ko sa likod bahay. Kasi po para po maliwanagan po sila sa mga bagay-bagay na tungkol sa pag-aalaga ng baboy o anumang hayop na gamit po ang makabagong teknolohiya na produkto po ng Philippine Atovi Nanotechnology. Kaya po ko ito pinapakita kasi po ngayon ko lang po, almost 2 years na po akong gumagamit ng technology. Ngayon ko lang po na-appreciate yung pag-aalaga ng mga baboy po na ganito kadali, ganito katipid, tapos ganito po ka ano, wala pong baho, wala pong langaw. Kasi ako, bawal po kasi ako talaga sa ano dahil may sinusitis po tayo eh. Kaya po mas masakit po sa ilong yung ano na talagang iindahin mo talaga pag may sinusitis ka yung baho ng baboy, yung ganun. Pero dito, sabi nga nila, yung baho daw ng baboy pera. Pero dito wala kang maamoy pero may pera. Ngayon po, ipapakita ko na po sa inyo pa wala na pong ano, without further ado, ipapaano ko na po kayo sa ano, sa setup ko po. Ginawa ko pong ano, eto po. Ito po. <clears throat> Yan po. Ito po yung ano, yung setup ko. Bali, ito po yung inahin ko. Ito po yung pinakaunang inahin ko. Ito, nag-umpisa lang po ako sa isa. Bali ngayon nanganak siya, siyam. Tapos pang fourth parity na po niya to. Bali ito yung ano ko, yung kulungan po is 3 by 3 meters. Tapos yung, hindi po yan nakasemento. May beddings po yan na ano, na sawdust. Opo, yung ano, galing po sa tistisan ng ano, ng Kahoy. O, yan po. Tapos, hindi naman po talaga kasi kailangan gumastos eh. Yung ano, yung pagbababoy. Mag-umpisa lang po kayo sa isa. Tulad po yan, ako nag-umpisa ako sa isa. Tapos, bali, ngayon, magiging tatlo na po. May ano, ito pang-apat na to yung inahin ko. Ito yung pang-apat na yung dalaga, ang dumalaga na. Ito po yun dito po yun. Yun po yung sa kabila. Yun po yung isa, manganganak na po yan sa, ayan po, manganganak na po yan sa 25. Tapos yung sa kabila, mga 2 months na po yan, ano, nabuntis. Kaya po, nung umpisa, isa lang. Kaya po dumami nito kasi ito po yung siya, ito po yung nanay nila. Tapos, at saka ito po yung ano, yung anak niya. Dalawa ginawa kong inahin. So, yung unang panganak niya, yung first parity. Tapos ito po yung isa, bali, apo niya po to. Apo na po niya. Anak po ng nasa kabila, product to ng ano, ng bali artificial insemination na in-order ko po sa ano, sa David's AI Center kay Doc Teng. May iniwan akong isa, yung anak nila doon. Oh. So, ito po yung setup ko. Kung makikita nyo po na sawdust, kung tanong yan, bakit sawdust? Kasi po dito sa amin, yung ipa, binibenta 10 piso isang sako. Sabi ko nga, <clears throat> ba't ako bibili ng 10 piso isang sako? Eh, meron naman doon na may-ari ng ano, yung binibilang ko na construction supply, kaibigan ko, pinapakuha lang sa akin, binibigyan lang sa akin yung sawdust. Kaya yun, doon ako, sawdust yung ginamit ko. Kasi well, siyempre, walang ano, <laughs> hindi binibili, walang presyo. Makakatipid ka. At saka ito po, sa nakikita nyo, wala, hindi na po ito pinapaliguan. Hindi na po kayo maglilinis. Ganyan na lang po, dagdag, dagdag, dagdag lang po kayo ng dagdag ng ano, ng beddings. Eh, o ipa man yan, o sawdust. Yung available po sa inyo, kung ano po yung available sa inyo. Bale, saka yung, ito po yung, pala yung ano ko, yung roofing. Eh, ang framings nito eh kawayan. Kasi po, na yung area ko po to, malapit po ko sa ano, sa creek, yun oh, may doon. Marami pong nakatanim na kawayan. Diyan. Oh. Marami pong nakatanim na kawayan. Kaya ito po yung ginamit ko.
Para makamenos, para makalibre. Kasi dati po ganun. Dati yung nung parents ko pa ang nag-aalaga, doon sila sa kabila. Marami diyan na ito kahit ganito pa nga eh, sira na. Malapit yan sa creek. Pero binago ko na. Ngayon wala na, ito na. Wala, hindi na ako, kahit na nasa creek, hindi ako nagpupulyot dun sa creek. Siyempre dapat may concern din tayo sa environment eh. Para ano, kasi yan yung kagandahan ito ng technology eh. Hindi ko po ito pinapalas, dagdag lang ko ng dagdag. Pag umapaw na po to, kukunin ko, ilalagay ko dun sa mga fruit bearing trees ko. Makikita nyo dyan, may mga fruit bearing trees ako dyan. Yung duhat, yung rambutan, saka yung mangga, may mangga ako dun. So, yung mga niyog, meron ako dyan. Yung mga niyog. Ito yan. Ito po yung talaga setup. Tapos po, along the way po, makakaano rin po kayo eh. Makaka-innovate din po kayo yung sa inyo. Yung, kasi ika nga sabi daw ni Mark Zuckerberg, ideas don't come fully formed. You discover it along the way. Kaya nga ito, habang kayo ang gumagawa, habang kayo ang gumagawa ng personal, kayo yung may hands-on, yung nakakagawa kayo ng ano, ng innovation na sa inyo. Bali ito ganito. Ito yung ginawa ko, ito dito, ito bali ito gestating pen na. Ayan yung farrowing. Wala na, hindi na sila ilalabas, dyan na yan, papalit-palit na lang sila. Ganon din. Tapos ganon din yung sa kabila. Kung sino yung malapit manganak, doon na. Yun siya dito sa gitna. Yung hindi pa doon. Tapos po yung ano, yung pag-apply ko pala ng ano, ng Atovi, eh nilalagyan ko po ng 1 teaspoon per kilo ang pagkain nila. Tapos yung after 5 to 10 minutes, yung tubig nila, ganun din, nilalagyan ko rin ng ano, ng 1 teaspoon per 4 liters. Ito po 'yon, ito po 'yon, ito po yung gamit ko, yung Atovi. Tapos po, pag tapos yung kumain, ang ginawa ko pong ano, idea, tapos yung kumain, 5 to 10 minutes, bigyan ko ng tubig, 1 to sawa yan. Pagkatapos, pag akma na nila na hindi na nila lalaruin na nila inumin, tatanggalin ko na yung ano, yung pakainan. Yung may pakainan ako dyan na stainless. Ganyan po, stainless po yung ano, Ganun lang po. Sa umaga, pag hindi na sila po iinom, pag talagang sawa na sila, tanggalin na. Kaya na. Ganun sa hapon uli, balik na naman uli, ganun lang sa hapon. Kung medyo mainit, kung sa tanghali, kung pwede, pag painumin nyo din. Pero wala ako sa tanghali, wala na rin. Dahil malakas sila sa ano, malakas sila sa kahit na sa init, hindi sila basta-basta na ano, nadidehydrate. Hindi na kailangan ng ano, hindi matrabaho, hindi ano, kaya ganyan, ganyan, di ba? Yung anak yan, wala akong binigay na antibiotic o ng pampalabas ng ano, ng oxytocin, hindi ako nagbigay niyan. Tapos pagkatapos ng panganak niya, wala, hindi na ako nag-antibiotic, nag-inject. Tapos, ang ini-inject ko lang po, ito yung sa kanya po, 85 iron, 100 days iron ng pagbubuntis. Tapos yung sa ano, yung po yung sa biik, 3 days old, inject po, 2 ml. Tapos yung ano, yung 14 days follow up na po. Ganun lang po yung ano ko, yung sistema ko. Ito. Maano ba po kayo? Madali lang po. Madali. Kaya po gusto ko pong ma-share to dahil gusto ko rin pong kumita yung mga kapwa ko OFW. Ito nga po eh, sabi ko nga sa inyo, yung target ko dito eh dalawang inahin nagagawa, kukuha ko ng dalawang inahin bawat taon. Ayan, doon kukuha ko dalawa. Kung sakasakali doon sa kabila, kukuha din ako ng dalawa. Target ko yun hanggang 10 muna, 10 inahin lang. Doon na muna ako magfo-focus. Yan po. Yun lang po. Yun lang po ang masishare ko. Maraming salamat po at more power po sa Philippine Atovi Nanotechnology. At maraming salamat po.